Mga kabisnes, so pa, mayroon tayong unbox na huli UP Spirit na yan. Electric blower. Panglinis to ng computer. Yan. Pwede mo siya gawing vacuum, pwede rin siyang pang blower. Yan. So pag nagbibili ka nito dito, pwede mo testing. So yun. So ito testing natin. Yan. Kulay dilaw. So yan siya. Yan.
Yun din yung take ko doon.
Testing natin.
Bakit hindi ka yung ready para sa trabaho din doon eh. Diba? Wala. Yun ang take sa akin. Pero kailangan lang kung may mga dapat
<laughs> Yan. So lalagyan nyo na lang siya ng tape pag nilagay mo na yung ano na yan para hindi tumalsik.